Ito po ay three in one. So pagka sinabi natin three in one, pwede siyang blower mga kaibigan. So syempre, pwede siyang sumipsip din ng liquid. Meron siyang kasamang tatlong pole. Pwede nyo pagdugtong-dugtungin dyan para po pwede nyo gamitin sa mga, mga matataas or sa bahay. Ito naman po yung floor brush. Kasama na rin dyan. Ito yung handle niya, ilalagay nyo lang dyan. So kasama na rin yan sa package syempre. So, pwede nyo i-assemble yan sa inyong bahay. Syempre nakabox pa yan para hindi syempre bulk sa loob ng box. Naka-disassemble pa muna. So may filter na yan. Ito yung filter. Tapos meron tayong crevice nozzle para pwede nyo gamitin sa loob ng sasakyan. At saka yung gulong, ilalagay nyo dyan sa ilalim para pagulong-gulong na lang yan mga kaibigan. So kompleto na yan. Saksak natin sa two hundred twenty volts. Uh, di kuryente ito mga kaibigan ha. Hmm. Saksak lang natin ganyan. Tapos ito yung power on switch. Yun. Ito yung pinaka-blower niya mga kaibigan. Malakas yan, no? Nagwawala yung pinaka ano niya, hose. Hmm. Tingnan nyo ha. Ang lakas niya, no? Hmm. Yung, yung blower. Tapos yung kanyang uh, vacuum, ito naman, deroscas po yung hose niya mga kaibigan. Ilalagay natin to rito sa harapan. Tingnan nyo kung gaano kalakas to mga kaibigan. Ha. Turn on natin. Hmm. Ang lakas niyan mga kaibigan. No? Hmm. O, di ba? So pwede kang sumipsip ng mga alikabok sa iyong sasakyan, sa iyong bahay. Kompleto na yan mga kaibigan. Wala ka nang bibilin pang iba, kasama na yung mga accessories. Sa halagang three thousand lang, meron na kayong magandang vacuum cleaner.